Have jurisdiction. If crimes occur on the soil of non-state parties by non-state parties persons, we don't have jurisdiction.
People power na ho talaga ang nangyayari.
Naging viral nga sa social media ang pahayag mismo ng ICC President na si Tomoko Akane na walang jurisdiksyon ang kanilang tanggapan sa mga bansang hindi nila miyembro o sa mga taong inakusahan sa mga bansa na hindi miyembro ng ICC. Kabaliktaran naman sa sinabi ni Department of Justice Secretary Boying Remulla na may jurisdiksyon ang ICC sa individual na tao at hindi sa buong bansang Pilipinas. Sa naging pahayag ng kanilang presidente, malinaw na labag mismo sa batas ng ICC ang pag-aresto sa dating Pangulong Duterte at agad pa nila itong ipinadala sa The Hague ng Netherlands kahit hindi dumaan sa due process. Samantala, tila people power na nga ang nangyayari hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo dahil sa malawakang rally para suportahan at ipanawagan na ibalik si PRRD sa Pilipinas at dapat sa bansa natin lamang siya litisin kung mayroon mang nagawang pagkakasala at hindi ang mga banyagang korte ang hahatol sa kanya. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, very clear that Tomoko had said that the ICC has no jurisdiction over the state, which is not member state of the ICC. Therefore, the arrest of PRRD was illegal and this will fall into state kidnapping against its citizen. Inilagay lang ng Administrasyong Marcos sa malaking kahihiyan ang Pilipinas at pinapakita lamang nila kung gaano kabulok ang mga politiko sa Pilipinas. Kaya sana sa ating mga kagalang-galang na hukom, mga generals at mga mambabatas na may pagmamahal sa ating mga Pilipino, malaking tulong ang inyong magiging aksyon sa usaping ito. Ibig sabihin niyan, dapat imbestigahan ang ibang judge ng ICC kasi nabayaran sila ng gobyernong Marcos at nakipagkuntsaba, lalo na si Conti. Nakakahiya naman sa gobyernong bangag na pinipilit nila na isurrender si FPRRD sa ICC kahit walang jurisdiction, hindi muna sila nag-iisip.
We don't have jurisdiction. But same thing I can tell you. For example, if crimes occur on the soil of non-state parties by non-state parties persons, we don't have jurisdiction. Whatever the crime is, unless UN Security Council refer the situation to us. So we have the limitation under the Rome Statute, what kind of crimes and what kind of people and the jurisdiction on the territory.
Nagpapatuloy pa rin ang proseso sa pag-apply, pero gaya ng sinabi ko, meron na po akong application. So okay, protektado na, no? At meron na akong karapatan na tinatawag na non-refoulement. Hindi na po ako mapapabalik sa Pilipinas kung saan ako'y nagsasabi na ako'y biktima ng persecution. Pero siguro pag-usapan natin sa other time yung ating amnesty. Ngayon po, ang gusto kong pag-usapan ay yung lumabas na diffusion. Ano ba yung diffusion na lumabas doon sa investigasyon ng Senado ni Senator Imee Marcos? Ang lumalabas, ang meron lang palang na-issue para arestuhin ang ating dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ay isang diffusion order. At bagamat sinasabi palagi ng ating mga opisyales na sila ay makikipagtulungan sa Interpol pag nagkaroon ng red alert notice, eh wala pong red alert notice. So ano yung diffusion order at bakit ito ay sablay bilang legal na basihan sa pag-aresto kay Presidente Duterte? Well, unang-una po ha, nasabi na natin na sang-ayon sa Article 59 ng Rome Statute of the ICC, eh bago maaresto ang tao para padala sa ICC, dapat iharap muna sa lokal na hukuman. At ang mangyayari doon sa lokal na hukuman, para siyang extradition. A-ascertain yung identity ng tao, sisiguraduhin na yung kanyang mga karapatan ay narespeto, at saka siyempre issue na kung meron bang jurisdiction yung hukuman na nagre-request ng extradition ng isang Pilipino. So anyway, ang sinasabi nila Secretary Remulla, palagi nila sinasabi, kinakailangan makipagtulungan pag merong red notice alert. Kalokohan po yun. Kasi malinaw naman po na ang red notice alert ay hindi siya international warrant of arrest. Yung pagpapatupad po ng red notice alert ay sang-ayon pa rin sa lokal na batas. At dahil sang-ayon nga sa Rome Statute na kinakailangan iharap siya sa hukuman, ang dahilan kaya kinakailangan iharap sa hukuman ay para masigurado na sang-ayon sa ating saligang batas na no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, na maririnig muna yung tao na aarestuhin. Lalong-lalo na kung siya ay merong pagtutol doon sa jurisdiksyon ng hukuman na maglilitis sa kanya o humihingi ng kanyang pagkatao. At alam naman natin sa mulat mula, sinasabi natin na wala ng jurisdiction ICC dahil tayo po ay bumitiw na at nagsimula yung preliminary investigation matapos or lampas na doon sa isang taon matapos tayo nag-deposit ng instrument of withdrawal. Ang nakapagtataka, bagamat paulit-ulit nilang sinasabi na tayo ay susunod at makikipag-cooperate para ipatupad ang Red Notice Alert, wala palang Red Alert Notice. Wala palang Red Alert Notice. Now, ano ba pagkakaiba itong sinasabi na Red Alert Notice, no? At saka yung Interpol diffusion? Well, unang-una po, ang diffusion Bansa lang ang nagpapakalat niyan sa iba't ibang bansa. Ibig sabihin, nanggaling sa Pilipinas yung diffusion order. At yung diffusion order ay nakikiusap ang Pilipinas na arestuhin or at least i-facilitate yung pag-aresto para ma-extradite ang isang tao. Siguro kaya sila kumuha ng diffusion order, ang intensyon nila sa Hong Kong huhulihin. Pero kung ikaw ay merong diffusion notice, bakit mo na mapadadala sa sarili mo yan? Eh ikaw lang bilang isang bansa ang nakikiusap na kung mahahanap nyo itong taong ito sa jurisdiction ninyo, pakihuli lang at pakidala sa amin para siya ay ma-extradite. So malinaw po, hindi nanggaling mismo sa Interpol ang diffusion notice. Yan po ay nanggaling mismo sa gobyerno ng Pilipinas. Ibig sabihin, kung yan ay hiningi natin para hilingin sa Hong Kong na arestuhin si Presidente Marcos, well, naintindihan natin yon kasi nga wala namang jurisdiction ng Pilipinas sa Hong Kong. Pero kung yan ay galing mismo sa Pilipinas, para namang ulol yan. Alam mo namang i-request mong sarili mo na arestuhin. Eh, ba't ka pa magre-request? Eh, ikaw na nga magpapa-aresto. So, binobola tayo ng mga administrasyon ng Marcos Jr. nung sinasabi nila na legal ang pag-arrest dahil ito ay diffusion notice. Uulitin ko po, parang ulol naman tayo na sasabihin natin sa ating sarili, sa bansang Pilipinas, sige nga, tulungan mo akong arestuhin. Ang ibig sabihin po niyan, Pilipinas lang talaga ang nagdesisyon na arestuhin ang presidente. Wala pong kinalaman ang Interpol, wala pong kinalaman ang International Criminal Court. Ganun pa man, eh ano naman ang pagkakaiba ng diffusion at saka yung red notice? Well, yung red notice kasi, Interpol mismo ang nag-i-issue niyan. Kung gets nyo? Ang diffusion, Pilipinas ang nag-issue na nakikiusap sa mga bansa, tulungan nyo kaming arestuhin si PRRD. Pero bakit mo sa gagamitin nga ang diffusion kung pag-aaresto sa Pilipinas mismo? Samantalang, ang red notice, ang red alert notice naman, galing sa Interpol at lahat ng miyembro ng Interpol ay pinakikiusapan. Pwede ba pakiaresto preparatory sa extradition? Hindi po automatic yan kahit tayong parte ng daigdig. Kasi kinakailangan magkaroon ng proseso na masiguro na yung due process right ng nasasakdal ay may respeto. Kaya nga po, kapag ang proseso ay parang extradition, yung extradition hearing na yan ay para lang masigurado na yung due process right, yung karapatang madinig ng nasasakdal, kung meron na labag na karapatang pantao o kung ano man ang objection niya doon sa jurisdiction ng korteng lilitis sa kanya, ay madesisyonan ng korte. Malinaw po. Pero walang nag-request na arestuhin ng presidente. Yan ay decision lamang ng Pilipinas.
So wag na sana tayong malinlang bilang taong bayan na di umano sumusunod lang kami sa warrant of arrest ng ICC. Now, sabihin natin merong warrant of arrest. Hindi nga po automatic yung pagtutulungan ng mga bansa. Kaya nga po, ang nakahandang petition sana ay pari para mapigilan yung pagtutulungan ng mga Pilipino sa ICC. Pero sa punto pag-aresto po, wala pang kahit anong hiningi ang ICC. Sa katotohanan, nabulaga na lang sila at nandyan na ang pagkatao ni Presidente Rodrigo Roa Duterte sa The Hague na hindi pa naman sila formal na humihingi ng kooperasyon ng Pilipinas. Ibig sabihin, talagang nais nilang tanggalin si Presidente Duterte bilang tinik sa kanilang plano na Marcos Forever. Malinaw po yan at ngayon po, nagtagumpay sila. Pero pag-uusapan nga po, no, ngayong malinaw na na wala namang request ang ICC na isurrender siya. Paano naman magkakaroon ng duty to cooperate kung hindi pa nagkaroon ng request? Diba? Kakatawa naman yan. Ibig sabihin, binolunteer ng Pilipinas ang pagkatao ni Presidente Duterte, pero si Presidente Duterte hindi siya nag-voluntary surrender. Labag sa kanyang kalooban at kagustuhan ang pagpapadala sa kanya sa The Hague. Walang voluntary surrender. Kaya nga tinatawag natin, kidnapping ang nangyari. Diba? Dahil kung yan ay dinaan sa tamang proseso, binigyan sana siya ng kanyang karapatan ng due process at yan nga ay sa harapan ng hukuman. Kaya lang, kung todo bola sila, di umano, sumusunod lang kami sa ating obligasyon sa tratado. Hello! Miski sa Interpol po, walang obligasyon na sumunod sa Interpol. Miski meron ng red notice alert. Bakit? Depende pa rin po yan sa lokal na batas. At ang ating lokal na batas, unang-una, ang saligang batas, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. At yung proseso na susundin ay yung proseso ng deportation. Malinaw po yan, ha? So ngayon, dahil hindi naman pala humingi ng tulong ang ICC, binolunteer ng Pilipinas ang pagkatao ni Presidente Duterte na malinaw naman ha, sa mga video na bakit, ano kasalanan ko, bakit niyo ako hinuhuli? Eh talagang malinaw po, kidnapping. Malinaw na malinaw pa sa sikat ng araw ang nangyari. Kaya nga po umaasa ako na dahil sibilisado naman ang mga mga huwes sa ICC at sibilisado naman yung hukuman na yan na hindi sila papayag na magpatuloy ang kanilang jurisdiction gayong ang pagkatao ni Presidente Duterte ay nakuha sa pamamagitan ng kidnapping. Malinaw po yan. Maraming salamat nga pala dun sa nagpadala sa akin ng note, yung diffusion notice. Parang telegram po yan. Pero nakakatawa nga, yung diffusion notice dapat pinapadala yan sa iba't ibang bansa. Hindi mo dapat padala yan sa sarili mo. Dahil ang requesting party, Pilipinas, ang ginawa niya, pinadala niya sa sarili niya, pinatupad niya yung sarili niyang request sa kanyang sarili. Di ba nakakabuang yun? Hello talaga. Well, anyway, darating na po ang takdang panahon at yan naman po ay mailalabas sa hukuman. O nga pala po, no, kami po ay in the process of filing a reply doon sa sagot ng OSG, ay hindi pala OSG, ng DOJ, doon sa inain naming habeas corpus with certiorari and TRO na ang aming naging kliyente ay si Congressman Pulong. In any case, bawal naman ako magkomento sa merito dyan. Sinasabi lang namin na mali yung pagkakahuli dahil nga po walang legal na bisa ang warrant of arrest na inisyu ng ICC. Pero hindi pa namin alam ng mga panahon na yon na wala palang request sa ICC na isurrender ang pagkatao ni Presidente Duterte. Kaya naman nagkaroon ng certiorari kasi nga kung sila ay makipagtulungan, yan ay magiging grave abuse of discretion dahil walang basihan talaga para tayo makipagtulungan dahil tayo po nga ay nagbitiw na sa pagiging miyembro ng ICC. Pero yan naman po ay statement of fact lang. Hindi na po ako magsasabi kung tama ako may mali dahil yan naman po ay nakabimbi na sa hukuman. So, hihimay-himayin po natin yung mga nakuhang mga katotohanan ng committee ni Senator Imee Marcos dahil marami pa po dyan na dapat nating pag-usapan, no? Pero lahat po yung pinag-uusapan natin eh kung tama nga ba yung proseso na paghuli at pagpadala kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte sa Hague. At ang pinag-usapan natin ngayon, dahil wala pang request na mag-cooperate ang ICC sa Pilipinas, voluntaryong sinurrender ng gobyerno ng Pilipinas si Tatay Digong, maski ito pa ay labag sa kagustuhan ni Tatay Digong, kaya nga po naging kidnapping. Okay? Well, anyway, eh siguro naman alam niyo ng elemento ng kidnapping, no? Pero para malinaw, sasabihin ko na rin po sa inyo kung anong elemento ng kidnapping. Memoryado ko naman po yan dahil ngayon meron akong dalawang linilitis na kidnapping, no? Siyempre, ang kidnapping ay defined as, unang-una, yung deprivation of liberty ng isang tao. Eh, nakita naman po natin na talagang pinagbawal na si Presidente Duterte na makalabas pa ng eroplano, dinala siya doon sa Villamor at hindi na siya pinayagang umalis doon. At sapilitan, na isinakay sa eroplano at dinala sa The Hague. Okay? So, malinaw po na sakop talaga ng elemento ng kidnapping yung nangyari kay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Merong unlawful taking or detention, merong use of force, threat and intimidation, sabi nga dun sa hearing, 7,000 policemen. Lack of consent, dahil paulit-ulit po na tumututol si Tatay Digong, at saka yung pag-alis nga, sapilitang isinakay sa eroplano at dinala sa The Hague. Lahat po ng nagkaroon ng partisipasyon dyan sa pangyayaring yan, lahat po kayo liable sa kidnapping. So actually, pero saka na natin gawin muna yan. Ang importante, maibalik muna si Tatay Digong. Sana po tayo ay nakatulong sa pagkakaroon ng karagdagang kaalaman dito sa mga pangyayari dito kay Presidente Duterte. At dahil pinag-uusapan nga natin itong issue to, eh nagkaroon na rin kayo ng karagdagang kaalaman.
Teros, people power na ho talaga ang nangyayari ngayon. At hindi lamang po ito nangyayari sa Pilipinas. Worldwide po ang people power para ho kay Pangulong Duterte. At hindi lang po yun. Ang matindi naman sa kabilang kampo, eh naglalaglagan na po sila. Alam mo naman, yan ang unitae, laglagan, walang tulungan, at higit sa lahat, traidora. No, yan ang totoo.
Gago!
Hindi totoo po mga kababayan ha. Yan po ang nangyayari. Sa kampo ng mga Duterte, united ang mga kababayan natin kahit yung mga OFW organization. Kasi alam mo mga kababayan, medyo sakit na nating mga Pilipino ito, lalo na yung mga OFW natin. Alam nyo yan, na meron talagang minsan kiskisan among OFWs, even if pareho sila ng pinaglalaban, eh nagkikiskisan. Pero ngayon, nag-unite for one cause, which is bring back Duterte, di ba? Pero yung kabilang kubol, ano ginagawa nila? Ayun, pati yung kapatid nilalaglag, o di ba? Ang lupit. Mamaya pag-uusapan natin yan, ha? Malupit talaga itong Marcos na ito. Ang una niyang nilaglag ay yung tawag dito, yung kanyang executive secretary na loyal ally, loyal defender. Eh ngayon, nilaglag niya, di ba, si E.S. Rodriguez. Tandaan niyo yun, di ba? Pero akala natin sagad na yun kasi sabi natin, grabe naman pagka-traidor nitong Marcos na ito, di ba? Nilaglag niya yun. Pagkatapos naman niyang nilaglag yun, inilaglag naman niya yung kanyang partner. Sino? Si VP Sara Duterte. O, di ba? Kita niyo naman kung anong nangyari, pina-impeach. Pati yung Yung taong nagpalibing sa kanilang ama ay nilalaglag naman nila ngayon, di ba? Which is si Pangulong Duterte. Nalaman natin through the hearing that there was no red notice. Sa madaling salita, we are not even obliged. Even nga may red notice, eh, we are not obliged to give o to send PRRD right away sa The Hague. Pero ano ginawa nila? Eh yun po, dahil sa kagustuhan nitong ni Bongbong Marcos, eh dinala ho kagad-agad sa The Hague. So nilaglag na naman po nila mga Duterte, di ba? Oo. And last not but the least, ika nga, ha? Nilaglag naman niya ngayon yung kapatid niya. O, di ba? Pag-uusapan natin yan unya-unya. Ganyan no. Ganyan no ka, ewan ko kung ano matatawag mo pa ba, tao pa ba yung ganyan? Tao pa ba yung ganyan o sadyang, ewan ko, ayoko naman sabihin sabog pero <laughs> hindi ko alam eh, hindi ko alam kung anong klaseng ugali yan, kung anong ugali yan. Marami naman kasi ibig sabihin ng sabog, mga kababayan. Hindi naman ibig sabihin adik, hindi yun. Ha? Marami ibig sabihin ng sabog. Kunwari, ikaw, bagong gising ka, di ba? Ang gulo-gulo ng isip mo, ang gulo-gulo, hindi ka para bagang hindi ka makakilos ng tama. Eh, yun, pwede kang tawaging sabog ka na naman, ano? O kaya naman, pag nakainom ka, pwede rin yun, o, di ba? Hindi ibig sabihin ng sabog, adik ka agad, ha? Bahala na kayo mag-isip. <laughs> Pero para sa akin, hindi ibig sabihin ng sabog ay adik. Maaaring ikaw ay wala sa ulirat, ika nga. Wala kang ano, hindi mo alam kung ano yung mga desisyon sa buhay mo. Kaya ang gulo-gulo mo. Kaya nga sabog eh. Sabog yung desisyon mo. Eh kasi nga, magulo ka. Ika nga, ganun ang dating nun. Eh pag-usapan na ho natin, bakit ko ba nasabing may meron na bagang people power? Bakit? Bakit ko ba nasabi yon? Kasi ho mga kababayan, talagang matindi ang nangyayari worldwide. Kung susunod po kayo, titingnan niyo po yung aking Facebook account na Byron Cristobal. That's my real name. At nandun naman yun, naka blue check yun, tapos may nakalagay doon, Banat By. Pag tiningnan niyo po yun sa Facebook ko, i-follow niyo na po ako, Byron Cristobal. Pag tiningnan niyo ho doon, sineshare ko yung mga nangyaring event ngayong araw na ito. It is really overwhelming. To the point na, paano nangyari ito? As in, people were amazed. People were shocked. Even foreigners are really shocked. At ang halimbawa ko na nga po doon ay yung aking pong inatinan mismo dito sa Japan. Alam mo, nung una, medyo, eto, walang biro ito. Meron, hindi ko lang sinasabi ha, pero meron akong doubt na kasi last week lang, Nag-rally na ho sila yung umuulan. Maraming tao na nun. Kasi marami na. Sabi nung kaibigan ko, kasi si kaibigan ko si Bojo eh. Sinasabi niya nga sa akin, napakaraming tao na nun nung umuulan na yun. Nandun din siya. Ah, tapos sabi ko, naku, aatin pa kaya yan? Eh kasi tandaan ninyo, ang mga OFW, yung holiday o yung tinatawag na day off nila, precious yan eh. Alam ko yan kasi naging OFW ako sa Middle East eh. So yung pag sinabi mong ano ka eh, trabaho ka. Nakalimutan ko na kung anong araw ang day off namin doon. I think Monday ata yung day off namin doon kasi Thursday and Friday yun yung big time. May show, di ba? So ang alam ko noon, Monday. So looking forward kami noon na magma-Monday na, day off na. Diyan na ako maglalaba, diyan na ako magsha-shopping, diyan na ako pupunta doon sa pasyalang gusto kong puntahan. Yan ang OFW, yan ang buhay ng OFW eh. Marami tayong ano, gusto mong pumunta, tumingin ng isang gamit, doon ka, i-prepare mo na yun eh, yung day off mo na yun. Kaya sabi, nasa isip ko, dalawang day off na isasakripisyo ng mga OFW dito sa Japan kasi mantakin mo, di ba? Hindi ho sila nag-day off nung nakaraan, na nag-rally pa sila. Ang haba naman ang rally dito, hindi ho mabilisan, mahaba. Nagkataon lang kanina, maikli kasi oh, nabigla yung pulis, nagagalit yung pulis sa amin. Kasi nga, ang expected lang, hundreds lang, eh sa tingin ko umabot ng libo yung naglalakad kanina. At talagang naparalyze yung Shibuya. Eh, alam mo, ako nga ay nahihiya eh, kasi dito mga kababayan, ang konteksto sa Japan, ano dito eh, people are courteous. People are ano, nakaano na sa ano na embed na sa puso nila yan at sa isip nila na hindi ako makakaistorbo ng kapwa. Mula bata hanggang paglaki, yan ang training ng mga Hapon. Kaya nga kung papansin ninyo, lagi kong pinopost yan. Isa sa mga na-enjoy ko dito yung coffee shop. Kasi ang coffee shop dito, coffee shop talaga. Hindi yung sa Pilipinas, ay yung coffee shop parang ginawang palengke na tinatambayan ng ingay-ingay, nagchichikahan. Dito hindi, ang coffee shop, pupunta ka doon mag-isa, magbabasa ka. O di kaya may magko-computer ka. Yung talagang walang ingay. Pag nagsalita ka doon, titik medyo mapapatingin sa'yo yung tao kasi parang ang bastos mo naman. No? Nandito para matahimik. Sa tren, ganun din, tahimik. Kahit nga po paglasing ka eh. Paglasing ka, yung mga tao dito talagang nakayuko lang, nakaganon lang oh. Sa atin, paglasing ka, parang siga ka eh. <laughs> Di ba? Paglasing ka sa Pilipinas, parang pagmamayari mo yung bar. Ano ba? Hindi ba bahay na yan? Bili mo itong ano. Ah, ito. Dito hindi. Hindi ganun. Pagka ano dito, oo, maingay sila doon sa table mo, kayo-kayo. Pero pagkatapos yun, eh,